Let's go! Saan tayo? Maghanap tayo, maghanap ako ng bara. O, tara tayo maghanap.
Unang bara.
Ba't mahina?
Unang bara.
Unang bara.
Arabo.
Oh. Tama ng konti.
Oh, pila, pila.
Pila.
Dogs.
Pinuno.
Pamainam mo ating ano, paikot ko. Pila.
Oy, video na rin ah. Ito pa, ma'am. Video, video.
Hi, ma'am.
Thank you. Thank you.
Che, ikaw may extra ba?
Oo.
Oh.
Oh, narin yung mga kuhan, mga kainang, narito.
Yun.
Oh.
Subo. Against the wind.
Ako nga eh, akala ko nga eh kayo narito. Kaya sabi ko eh, kaya sabi na pare Nestor.
Unang bara.
Sabi, baka raw ikaw bigla sumulpot.
One zero.
Pangalawang bara. Let's go. Ate Juliet.
Let's go. Sinusunod kami oh. Ah. Ah, Ninang, hi. <laughs> Ano masarap.
Parin na kayo eh.
Ano? Pangilan?
Pangalawa.
Ate, wala pa.
Eh, kasi sila no.
Nagsasaing pa.
Mga pogi pala si personal sa mga vlogger na to eh.
Abay, siyempre.
Ay, kuya!
Tama na yun.
Anong tawag sa ulam na yun?
Chop suey in the night.
Asado.
Pangalawa.
Uy, gulay naman, gulay, gulay, gulay.
Pangalawang bara.
Tara, boy. Bara. Kami ang binalot ko.
Hoy, gaway, gaway.
Lutang pa yan.
Thank you.
Ako pala, huwag niyo kami video.
Hindi na. Alright.
Pangatlong bara. Go.
Okay, bye.
Inong!
Wala yata kay maleta!
Wala po.
Bagong bayong! Si Maleta!
Lagyan, lagyan ba yun?
Hi na! Hi! Masabi.
Pangatlong bara.
Pangilang bara nyo?
Pangatlo.
Mga subsub na ba? Pangilang bara na pala. Baka kay mga bangas na. Ba, mga Dati pag ano anong tawag nito?
No! Dali mo yan.
Ano hey?
Bull po ba? Bull.
<laughs>
Tumulaw!
Baka tumulo, drama.
Thank you po.
Thank you po. Ay, mga ulam.
Ikaw lang bara.
Apat na bara.
Ikaw dito. Wait lang, kasi nagmamadali.
Adyaw. Naroon pala ano eh. Merce. Pahing ulam.
Oo nga.
Hoy, paborito.
Paborito.
Ay, papabalo sa inyo, aba.
Oh, pakita mo pare.
Manghingi na lang kaming ulam.
Oh, paborito nga na.
Hoy.
Oy, nakaulam si Mercy.
Thank you. Hoy. Bumibigat-bigat na.
Tara po ba kayo? Ha? Bayan ng Binangonan.
Paekot.
O, pangilan?
Oh, panlimang bara.
O, pasok, pasok! Sino, sino? Ayan na po.
Ako.
Si Pinuno.
Wala kami kukuha talo pag yan na lang.
Oy, Marjorie! Mag-ay ka.
Ay, huwag mo ako isama.
Oh, sige.
Ay, oy! Uy, ay, ay, uy, wala pang laman ng bayo.
Uy, ano ba ito? Masarap mo ito malamig.
Liya,
Uy, kare-kare.
Uy, hindi yung kare-kare yun.
Ano ba ito? Parang kare-kare pala.
Igagay.
<laughs> Parang kare-kare.
Parang nakaka-insulto yata yung wala naman kami kare-kare eh.
Ay, ano ba? Anong luto ito? Parang kare-kare raw. Parang kare-kare ah.
Naka, nakakahiya, sabi walang upuan.
Uy, pilotong kayo eh.
Yan na. Oh, yan ang hinihintay mo.
Ba, Chocolate pa eh.
Chocolate pa.
Daan, hindi ka kasama, ano lang.
Wala pa akong lipstick.
Oy, thank you.
Yan, pakita mo may ano. Oh, yan, hindi yan.
Ano ba yan? Kilala mo ba yan, uy?
Oy, may may pa-chocolate pa.
Ah,
Ikaw.
Go! Ah, marami.
Baka mabuslot.
Uy. Uy, may nilaga.
Hindi ka pa kayo ng T V.
Uy, pinuno, walang pipita. <laughs> Talagang.
Oo. Nilalike niyan.
Papalo po kami kay Inang T V.
Sikat na sila. Teka, video niyo Kuya Dennis. Oy! Oh! Oy, nakita ko na sila sa personal. Yeah, ang gugwapo ba?
Ang limang bara.
Oy. No.
Wala, wala. Tamis na lang.
Tamis muna. Oy, wallet stick.
Matamis.
Oy.
Tamis na.
Oy.
Nilaga, boy.
No.
Nilagang pata.
Pabasuhan eh.
Nilaga na rin, nakasabaw.
Oy. Shoot sa bayong. Ay, oy, may pako.
Ikaw ka.
May pamatamis pa.
Dapat pala, bukod ang ano, matamisin nyo sa... May isang bag pa. Oo.
Na lang uh, sa ibang. Pangpitong bara. Let's go. Go.
Kasama ba sila? Kasama sila. Oo, hindi sa amin.
Oy.
Kaya kayo umuwi ka agad. Para pa kami sa patay. Sino patay?
Hello po.
Ay,
Pawisan na ang Nanay Uyes.
Oo na, oo na akong kuna na. Nangingintog.
<laughs> Oy, nagsasharon.
Sharon. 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 Uy, ba't yung mahiwagang maleta hindi nyo dala?
<laughs> Medyo nahihiya po. <laughs> Talagang uh, may gilingan ng tiyan ni Pinuno.
Okay na, okay na.
Oy!
Oy!
Shoot sa bayong!
Oh, shoot sa bayong!
Thank you po!
Thank you!
Wala, bayong lang!
Down! Yeah!
Thank you po! Oy, pangwalong para!
Hoy! Si Morpala!
Hoy!
Oy, tara, tara. Kilala mo.
Saan umiiyak pera sa step, ma'am? Ayun, ano?
More Crisostomo!
Shaura!
<laughs> Si Paenam!
Oh! Go! Uy, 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 kala ko yung papatunaw muna.
Uy, tama na.
Eh.
Dalawa-dalawa lang yan. May sasawa na.
Talagang parang may gilingan ng tiyan ni Pinuno. Aba. Parang tanggi.
Wala, masarap po eh.
Si Paenam! Ah, di pala si Paenam. Pala si Paenam. Dapat si Paenam ang pinaglagay mo.
Pangsiyam! Let's go!
Siyam Bakagar.
Oo, oh, pangsiyam.
Ah, Malibago ba yan?
Kain ba kayo? Oh, may ano, Shanghai. Tama.
Nangangamoy nga siya ngay. Sarap.
Oy, si Pinuno.
First bite na naman si Pinuno.
Kakain ka rin? May siyang kayo.
Pinuno, talaga rin namang abo. I, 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 I.
Ayan ang aming... Oy, marami-rami na.
Pailan? Oh, let's go.
Ano ba ito?
Ay na! Paano ba yan?
Ayan ba?
Ay, tanga.
Paano ba ito?
<laughs> Buksan mo.
Ito ba?
Hmm. Oh, <laughs> yung tanga na lodya.
Wala yan.
Tanga na lodya. <laughs> Uy. Uy. Beans. Uy, chocolate. May. Uy. <laughs> Uy, Pinuno. Ano ba yun? <laughs> Uy.
Kala ko di mo ako makikilala.
Bye. Thank you.
Hindi lang ako nagpapakita sa video.
Sugur. Pare. Ming, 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 ming. Happy Fiesta po. Hello. Winep. Oy, shoot sa bayong. Thank you. Oy. Shoot sa bayong. Thank you, Loy. Pangilang bara na yan, Pinuno. O, tara. Oo. Dito tayo sa bahay. Oy, happy Fiesta po.
Thank you. Subscribe Ka Inang T V.
Mabusog na ang tropa.
Sir, video mo sila.
No.
Hindi daw!
<laughs> <laughs> Oy.
Subscribe, Ka Inang T V.
Oy, thank you po.
Pangilan, pangilan?
Panglabing dalawang bara. Let's go!
Oh. Suko na ba? <laughs> Suko na. Bayong check.
Bayong check.
Bayong check. Bayong check.
Na.
Bayong check. Thank you.
<laughs> Pugi! <laughs> Ah, subo. Be. No! Oy!
Zero!
Oy!
Ayun na, ah, lalagyan ng
Ay, sali, sa kayo punta?
Mok, pangalan na yan. Ma'am!
Pang-una lang ito.
<laughs> Pangilan na?
Panlabing tatlo.
Oh.
Kami kakain.
<laughs>
Surrender na.
Ang bagal ninyo yung mga ano, yung mga dala ninyo. Uy, mga hulas na, hindi na magaganra.
Magganra pa rin na ba?
Oy, nariyan na kayo kain.
Ah, huli! Ate Belsi!
Ay, ako yung mangunguha ng papaya. Ayan, ito. Ayan, ako yung mangunguha ng papaya. Hindi ko maipakulong at nanguha muna.
Nabigyan rin ng ulam eh, kaya... <laughs> Hi, si. Marami na ba? Mark! Marami na ba?
Ay, kakunti pa, pengi isa.
<laughs> Oy! Ayan po, sige! Oy! Thank you!
Padayon kumain!
Mabusog na po. Hoy, naroon tayo sa bahay nila Kap.
Eh, picture na.
Ayan si Kap.
Kain kayo, kain. Busog na.
No.
Hindi na makakain ng mga ito. Nakakapag-isabay ko na nila ito. Ayaw
Alright. Thank you. Ano? Ano na? <laughs> Ebs, kawayo po. Tama, Daniel. Oy, thank you.
Panlabing pitong bara.
Oy!
Ay!
Babara ka pa.
Pang eighty-eight na bara.
Dar, balot na lang, dar.
Sito yun. Pangilan?
Tara, pang ninety-three bara. Let's go.
Ano ba yan? Baka magpintas.
Inong!
Nang! Ay kumain!
Dar! Pangilan bara?
Pang uh, ninety-four.
Mo! Sir, sama ka sa vlog. Sir. Hi.
Yes!
Nasa po ba ang ano? Hindi. Hindi raw.
Ano ba kayo? Hindi.
Thank you. Thank you. Thank you po. Ay, picture tayo.
Puno na. Uwi na.
Bigat na.
May taparon ba yan?
Ay, paparapol.
Bye-bye.
At yun, pagkatapos ng kainan ay sayawan naman pagsapit ng gabi. Atin muna iyang na-mute at baka tayo makopyright. Mainam nga pala at malakas ang sound system na ginamit riyan. Oh, may pausok pa. Ang mga pailaw nila ay kumukutita pa talagang ikay mapapaindak ay inang! Kung gusto nyo pong rentahan ng Avery Lights and Sound, kontakin nyo lamang po si Ian Francisco Punila sa Facebook. Pwedeng pwede po yan sa fiesta party, birthday party, kasal at kung ano-ano pang party. Salamat!